Good morning! So ngayon is nandito naman tayo, akyat tayo dito sa bubong dyan. At kung nakikita nyo, ayan, meron tayong mga kukunin na guyabano kasi nga malapit na po siya. Ito rin dito sa pangalawa, ayan. Kung makikita nyo, yan yung farm po namin sa likuran. So ayan, akyat tayo para kunin natin ang guyabano. See? Di ba? Sakit tayo. Ayan, we're here. Nasa bubong na naman po tayo. Ayan. Meron na naman dito. Ayan. Oh, ayan. See? Oh, ang dami na po niyan. Ayan pa doon. Tapos doon, ito, kukunin natin yung nandito. Ayan. Hi! <laughs> Kukuha ako ng guyabano. <laughs> Meron dito. <laughs> Dito nga yung ano, sampalok. Tumubo na. Meron na. Pwede din ilagay doon sa baba. And yung ano, buto ng sampalok. Ayan, tumubo na siya. Ito, meron po. At saka ito. Opo. Ayan. Ay, ang laki. Ang laki-laki niya. Ayan po. Dalawa to, sis. Ayan po. Oh. Makikita po ninyo. Ayan. Oh. Tapos ito pang isa. Ayan. Diba?
Mainit lang kasi. Ayan. Ang dami po niya. Ayan, oh. Oh. Ah. <laughs> Ah, diba? Ang ganda. Itong dalawa? Malayo na naman yung ano niya eh. Malayo na. Dalawa to, tanggalin ko na. Balutin mo ako. Tanggalan, eh, may mga ano pa eh. May mga ano pa, may mga bulaklak. Ah. Ayan. Yung mga langgam. Yung mga langgam. <laughs> Ayan o. Ang galing. Tapos ayun pa doon. Pumunta na sa akin ang mga langgam.
Uy.
<laughs>
Ano ka lang alaglangat, binabagsak mo pa?
Hindi nahulog eh. Dami kasing langgam. <laughs> Ayan oh. Pabot ako ng ano, ng walis.
Pa, walis pa.
Ayan. Dalawa.
Ang bulok, oh. Ano yung mga bulok ba talaga siya o mga ano lang?
Hindi siya ano, pero pabulok.
Ha?
Nangingitim.
Ah, nangingitim lang.
Oo. Ayan oh, pero hindi siya ano.
Oh.
Bakit galit?
Ay, hindi ako galit. Ito, sis, tingnan mo ito, ito, yun.
Di pa. Maano pa siya? Hindi kagaya nito na malayo na yung pagitan.
Ah, no? Ay, hindi pwede. May madisgrasya pa yan.
Alin? Alin?
Chuchay, akit sa taas.
Nako! Pag naano pa yun.
Nagwawalis ang madam.
Paano kasi? Yung aming mga madam, tulog pa.
Madam Antonieta. Ano meron eh? Oh, mga dito. Kawawa naman yan.
Mahulog yan dito, ya.
Ay, tingnan ko ngayon, no. Akit sa taas. Bakit mainit dito? Ayoko, mainit sa bubong. Oo. Oo, tama ko. Tama na. Mapipila itong aso sa'yo.
Chuchay! Ay! Mahuwa! <laughs>
John John.
Chay, Chay! Oh, tinan mo, oh. Halika dito. Dali, dito.
Tamo, takot na takot tuloy, oh. Ay,
Chay, halika dito. Dito, dali.
Mayos ka, John John. Mayos ka, John John. Mainit ka kasi.
Kita, naghahanap ng disgrasya to si Junjun eh. Sasampalin kita.
Uy, bakit ano si Angel?
Andiyan kita dito.
Tingnan mo, oh, nakaupo lang.
Oh, takot na takot tuloy. Ayaw na gumalaw oh. Tawag ka doon eh, tita. Dali.
Ayan oh, ano pala to? Lagyan ng ano.
Chay.
Chay, Chay, halika dito. Chay.
Ninervous yung aso sa'yo, Junjun. Ano, halos ako kumain siguro. Ano kaya to? Nandito ko sa bubong. Sabay kami pa sa bubong. Sadistan tatay mo.
Pumasok na, pumasok. <laughs> Alam ko. <laughs>
Yan, oh. Oo, kapawakan mo na. Bye-bye, Chay Chay.
Ano? Oh, umaakyat talaga pag meron.
Chay.
Chay?
Talon.
Oh? Chay, Chay? Chay, Chay. Oh, saan ka pupunta? Chay! Chay, Chay! Sige, pag mahulog ka dyan.
Chay, Chay, Chay.
Ayun.
Chay! Halika na dito, oy!
Chay, Chay! Ala, pupunta yun dun sa ano. Chay!
Dito. Halika na, halika na, dali.
Tawag kay Papa. Sige, iwan ka talaga dyan. Doon na kay Papa, doon.
Halika na, halika na dito.
Doon!
Dito. Chuchay!
<laughs> Inakyat mo na.
Bye-bye! Chuchay!
Sige, iwan. Iwan talaga, iwan.
Halika na, halika na dito, dali. Chuchay! Halika na, halika na. Halika dito. Halika dito. Halika na dito, dali. Chuchay!
Mahangin.
Dito. Tama.
Punta na doon. Punta na. Punta na doon.
Halika na nga eh.
Dali na. Chuchay! Mabalik yung ano eh. Papunta dito yung hangin. Sige! Bye-bye na!
Kaya ka na, dali.
Halika na! Sige, iwan ka talaga. Bahala ka.
Chuchay. Bye-bye. Chuchay. Chuchay.
Papa. Hindi pwedeng ano. Dito ka kaya baka bumagsak ka. Ano? Papa, no?
<laughs>
Ganito. Papa kasi, papa eh, no? Takot na takot. Halika na, dali! Mainit! Mainit, mainit! Halika dito. Ito mo, ang init na ng balat, oh. Dito, dito. Hoy, ang daming langgam.
Ano ko talaga dyan?
Ah.
Nasa taas! Aba, nasa taas si mama mo.
Hinga na, hinga na tuloy. Pawisan. Kaklit na, tatayo pa. Natatakot tuloy nanay.
<laughs>
Tutulayan yung aso sa'yo doon. Doon sa pinanggagawa mo. Kaya nga. <laughs> Takot na takot eh. Eh, meron pa naman na tubig yun dyan. Eh, meron yung aso sa'yo eh. Si ano, si Chokes, yung nanay nita? Uhaw na uhaw. Sa init kasi. Oh, lapit na nga to. John, saluhin mo itong guyabano, John. Oo nga po na. Painupin mo na guys. Ba? Nahihingi ibang buwan kamatis yun, no? Sa sobrang init na ano. No? Nakita mo yung ano dyan, yung pakwan, yung namunga?
Pakwan?
Uy, may bunga ng dragon fruit natin. Oo, oo, oo. See?
Mm.
Start ng mamunga.
Umano kasi yung ano.
Ay, ano pala, langgam.
Hmm?
Ito talaga nag, ano na, bubulok talaga tong isa.
Hindi, nagingaitim talaga siya.
Pero yung iba ng langgam yun, oh.
Ah, maraming langgam. Sa ayan ang aming
Ito, lapit na rin ito.
guyabano.
May bunga na, nag-start na ng bunga ulit yung ano. Diyan ka na. Takot na takot ka na nga eh. Oo, oo, oo. <laughs> Diyan ka lang.